Libra, ngayong araw ang dapat mong gawin ay may striktong ugali na may katapangan na naaayon sa sitwasyon, para makuha mo ang tiwala ng makakausap at hindi ka naman kagad basta magagawa ng kalokohan ng mga kausap na tao. At ngayong araw ay dapat mong unahin ang mga kahilingan ng minamahal kung may nasabi sa iyo, nang hindi mawala ang mga swerte ng inyong mga kahusayan sa mga gustong magagawa. Sa trabaho, ay okay kung magiging masaya ang aura mo sa mga ginagawa, ay mailalabas mo ang katalinuhan sa mga gagawin at makikita ng boss, na ikaw ay maaasahan nila para sa laging maayos na trabaho.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay iwasan mo ang mga binurong pagkain, at mga barbecue dahil kayang magbigay ng ikakahina ng mga ugat sa mata at bituka, at makakakuha ng pagkahilo. Ngayong araw ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-four, number ten at number twenty-two. Scorpio, kung may plano ka na dapat kausapin kahit malayo ay dapat mong mapuntahan, dahil mas okay na makapunta ka dahil ang swerte ay pwedeng biglang may dadating para sa iyo, at ngayong araw ay dapat kang maging mas maunawain sa mga makakausap, at ganoon din sa mga kapamilya, dahil pwede kayong makagawa ng mga bagong idea na pwedeng sa pagkakakitaan ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay bawal muna sa iyo tumanggap ng kamag-anak na bibisita dahil pwedeng mag-iwan sa bahay ng bad energy ng relasyon, na mga inggitan at paghina ng kalusugan.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maging matapang ka ngayong araw, sa dapat na gagawin sa trabaho, nang walang kumuha ng iyong mga kaalaman at karunungan, dahil kung magiging mapagbigay ka ay ikaw din ang pwedeng maging malungkot. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number ten, number thirty-six at number twenty-one. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may schedule ka na pupuntahan. Mas maaga ka ay mas aayon sa iyo ang pagkakataon sa mga gustong mangyari, at mag-ingat ka lang sa mga ibang kausap, dahil pwede may masabi kang ikakagalit nila kahit tama ang iyong sasabihin, kaya mas iwanan mo na lang kung naiinis ka na ang mas maganda sa iyo na pwedeng magawa. Sa tahanan ang pahiwatig ay maging maingat ka sa pagtanggap ng bisita na ibang tao, sila ang magbibigay ng suliranin sa pag-iibigan. Kaya kahit kakilala ay bawal muna para sa iyong tahanan. Sa iyong pera ay huwag ka magpapalabas ng perang malaki ang halaga. Ngayong araw may senyales na malulugi ka kung maglalabas ka ng pera. Sa pagmamahalan ay normal na masaya ang laging ninyong pag-uusap sa ikakaganda ng plano sa pamilya, ay maganda kaya lagi ninyong gawin, dahil nagbibigay ng mga bagong idea ng pagmamahalan sa pag-asenso sa buhay. Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number thirty-one at number eighteen. Capricorn, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, kanselahin mo muna ang lahat ng schedule mong meeting kung meron, dahil may kahinaan ang iyong aura ng swerte. Mahina kaya sa ibang araw mo na lang sila kausapin, na may malakas ang aura at doon makukuha mo ang mga gusto mong mangyayari. At ngayong araw ay mas maging maunawain ka sa mga kausap, sa pamilya, o kamag-anakan, para hindi ka makapagsalita na magkakaroon ng suliranin, at kung maging maunawain ay lagi kang may gabay ng katalinuhan sa dapat na magawa. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat ngayong araw, dahil may mga kasama na gusto kang makuhanan ng kaalaman, na siya ang pwedeng makalaban mo sa posisyon, sa pag-asenso sa trabaho, kaya ang maging maingat ay doon ka aasenso sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na suliranin ang pwedeng mangyari kaya maging maunawain ka ngayong araw. Kung konting salita lang ay iwasan mo nang sagutin para walang mawala na good energy ng swerte sa inyong pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty, number nineteen at number eleven. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa iyo, kung ikaw ay may plano na magtrabaho sa abroad, kung bata ka pa ay mas pag-asenso ang iyong magagawa, pero kung may edad na ay maging matyaga ka na lang, kung saan ka kumikita sa ngayon at makakaipon ka rin ng maayos ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay mahina ang swerte mo kaya dapat wala munang deal, para hindi ka na madalaw ng kalungkutan, at bawal lalo sa iyo ang pagpirma ng madalian, ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, pag ikaw ay kanilang inaya na samahan sila, sa gagawin na pakikipag-usap ay pwede mong samahan, dahil may aura kayo ng swerte kung magkakasama. Sa trabaho ay okay ang lahat, sa gawain walang senyales na problema. Pag-unlad para sa iyo, kung mas matatapos mo ng mas maaga ang mga pinapagawa sa iyo, ang dapat na iyong iiwasan, ang mga kasama sa trabaho na mahilig sa alak, dahil problema sa pera, at pwedeng magkaroon pa ng tukso ng pag-ibig para sa iyo. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-two at number seventeen. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang aura sa pakikipag-usap, kaya kung ikaw ay may transaction, tuloy mo ang naiplano, at kayang-kaya mo ang mga makakausap, basta huwag ka lang magtiwala kagad, at hindi ka mapapahamak, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang makipag-transaction muna sa mga kamag-anak, dahil magkakagalit din kayo sa hinaharap na tungkol sa pera. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung mayroong naiipon na perang kapital sa pagnenegosyo, ay iyo talagang alalayan dahil para hindi sila mapapahamak.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos ngayong araw sa mga ginagawa, maging masinop ang dapat mong gawin, dahil kung magiging pabaya ka ang mga kasama sa trabaho, ang kukuha ng iyong swerte sa mga ginagawa sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-two at number nineteen.